Maray na aldaw mga katambay ko. So ayan, aldaw pala ng Miyerkules ngunyan, tsaka mauran-uran. Pero bago kita magpuon guys, intro muna kita. So ayan nga ni ito mga katambay ko, aldaw ning uh, Miyerkules ngunyan. So ayan, mauran-uran, kaya di kita makatinda. So ayan, masakit man magtambay pating mauran-uran, ta mahal nas pati ang dalan. So ayan ngunyan nga ni na aldaw ay naisipan kan sa kuyang agom na magsihi da sinda kaibahan si mama.
Si.
Ayan, sa kabutonan sinda guys masihi.
Yup.
Ayan. Dapat makagulpi yan guys. Tadi yan makakauli hanggat di nakakagulpi. Then makakaturog. Kataid ako. Ay. <laughs> So yun ang nga nito. Sige na, magharali nak mo. Pang hinahalat nindo. Okay.
Tara guys.
So ayan. Anuhan ta sinda digdi. Bali pa yan palan guys, si mama ang kaibahan kan sa kuyang agom. Ta, dayaman pati ko totoo magsihi-sihi. Ayan, sinda nang ano maano. Tapos iyan, duwang motor. Ang gagamitin nindo dyan guys, iyan sadit lang na tanganing tipid sa gasolina. Gulpihan nindo ha.
Yup.
Mayo kong kiss. <laughs> Lingaw-lingaw ka na naman, kaungis. Hindi na, bye-bye.
Pampaboy na.
Pampagulpe. Ayan mga katambay ko, bali nga ni nakahali na si Agom. So ayan, since may man kitang gigibuhon ngunyan, um, i-tour ko kamo sa samuyang munting harong-harong digdi sa ano, since maya man kitang gigibuhon. So ayan nga ni pala mga katambay ko, ang samuyang harong. Kung mapapansin nindo ang mga bintana ay Dracula ang ralabot. Di may pa napapaayos yan. Tapos iyan sa may kwarto. So, mas malaog kita. Bali pala mga katambay ko, paglaog mo, mahihilin doon sa kuyang papa. Ayan. Kamusta ka pa? Pa?
Hmm.
Kamusta ka? Kamusta ka?
Maray man.
Maray-rahay man.
Nahihilot.
Ha?
Hihilot niya nahihilot.
Bali siya pala mga kakatambay ko ay stroke siya. Inatake ning stage four na pa? Stage four hypertension. So, ayan.
Ayan. So, ang kabang hawak niya pala, dahil na nakakahiro. Ining kabang alas na ang nakakahiro niya. Kung mapapansin niyo mga katambay ko, sa muyang harong. Yan. Ay, nagfo-focus ang sa to yung cellphone. Ayan siya. Mayo pa siyang bubong sa kusina. Ani pa lang. Kaya nagsasap na dyan. Dyan sa iraro mo. Pero ano. <laughs> Rungab pa yan. Di pa napapalakan. Sa muyang lamisa, nagginibukos naman. So, ini man ang sa muyang kwarto. Ayan, oh. May pa mga kagamit-gamit yan. Ayan, higdaan nga ni. Kay ano yan. Ano man eh. Kay ano yan, kay Ate Myra. Sinublian mis naman. Tapos ining electric pa na ni. Kay Auntie Mila sa Balyong Harong. Tapos ini man si Samo. Arog sa nakalan sa moyang harong. So, iyon na nga nito mga katambay ko. Yung kita dito sa samuyang kwarto. Bali, since papaman kitang gibo niyan, di man kita makadinda, eh, maglinig-linig naman nga kita. Madalas nga ni, mayo kami digdi, mag, magdamag kami mayo. So, hindi kami nagkakaigo ng time para maglinig-linig. Bali pala, ining harong nani ay kay Kuya Richard. Inanuhan mis naman, inistaran mis naman. Bali, ang yaon niya lang, ining mga pader-pader, ining mga pader na lang ay tapos yung atop, mayo yan. As in, mayo talagang buong atop na niyo. Pinalagan mi naman, pinalagan minas naman. Tapos ang mga bintana, mayo din. Bali, naglag na lang kami mga kawayan. Bali, istorya ko lang pala mga katambay ko. Nag-uli kami ng Bicol kang April ata. Nag-uli kami. Sabi ko kay Agom, ang plano mi ni Agom, mga five days lang kami. Tapos yung mga bado mi, pang five days na naman. Tapos, ta sabi ko sa iya, mabisita lang kami kay Papa. Ta, ma-stroke nga ni si Papa. Tapos, iyon na nga nito. Nagpamati man si Papa ko na dahil na kami mag-uli. So, so iyo to, bigla ang, bigla ang resign, bigla ang stay in na lang sa Bicol. Si Agong ko bigla mang naghali sa trabaho niya. Tapos iyon na nga nito, si mga gamit mi sa Manila, si mga napundar mi man sa Manila, di mi pa talaga nadadara kasi mahal ang trucking kang ano kang kang truck siguro. Ang naano ko dati mga fifteen thousand yung gastos daa pag paglipat bahay. So since di mi man kaya ito, di mi na nguna pinaano. Nilipat ko na lang muna sa harong kang tugang ay sa iniistaran kang tugang ko ngunyan. Sa Taguig man siya.
Tapos yun na nga ito si iba, si, si iba na kayang ibenta, binenta mi na ta. Biriglaan nga ni kami uli, may talaga kaming ano, mayong kwarta. Ay, iba man pala, ang kwarta mi katuyo, si sahod ko sa ano, sa C O B, si last sahod ko, iyo to ang daraming kwarta. Tapos si agom ko man, igwa man siyang bit-bita, pero paano. So, since iyo na nga nito, bigla ang plano na dahil na sa magbalik Maynila. Isip man kami ni Agom, ta. Ano man trabaho mi digdi? Si Agom ko kaya, malan, mga katambay ko. Ang agom, ang ano niya, ang ang trabaho niya sa golf, golf caddy siya, yung nag-support sa mga player kang golf. So ayan, kung kung mga ano, kung tat, kung gusto nindo mag-adal ng golf, mga katambay ko, pwede nindong i kaulayon si Mister na tukdoan man kamo. Bali nagtutukdo man siya daw pero paano ta. Sobra siyang addict sa golf. May idea man siya daw pero paano. Tapos ako man, dati man nag-golf din ako. Nagkabistuhan kami ni Agom sa golf talaga. Tapos nag-resign man ako duman, ta di ko kaya si init. Grabe talaga si init duman, magdamagang init. Naglipat man ako sa ano, sa City of Beauty, sa uh, spa, sa B G C. Duman man ako nag medyo naghaloy. So, ayun na nga nito, pagka uli mi digdi, bigla ang plano. At na nga ni hulugan ang samuyan sa rong motor, yung A D V, hulugan pa ito. So sabi ko kay Agom, ano daw kaya negosyo ang, ang kaya ta? Lalo na ang, ang negosyo na kaya kang budget ta. Mga pera lang ang budget may katuyo, mga nasa, nasa twenty, twenty k lang ang budget me. So since ayun lang to ang yaon sa mo, nag napag-isipan mi mag milk tea. Ayun na nga nito, si inot ming tinda na milk tea lang. So ito, may talaga mga kagamit-gamit digdi mga katambay ko. Bali pala sila mama, dating naka-star sa Goa. Pero naghali naman sinda, dig, sinda duman, naglipat sinda kila Ate Myra sa Himagtukon. Ayan, kung mapapan, kung madadahon din do ang papa ko, sige siyang arugaan. Sige siyang ribo. Ayan, mandiit-diit maghanap ng mama, mandiit-diit makurahaw, mandiit-diit mahibi. Ayan, pasensya na talaga ang may ano, ang may hilang. So yun na nga nito, malinig-linig naman nga na ako. Ayan. Yun nga nito mga katambay ko. Kung mapapansin niyo, di karton, karton-karton lang ang samuyang baduan. Ining karton na ni, karton na ni kang flat lids na mga na-order <laughs> mi. Dati, patong-patong lang yan digdi, yung mga bado may digdi.
Ikaw man ko ta kaming baduan, drawer, duwang dakulang drawer sa Taguig. Kaso sa Taguig pa ito, paano may mababiyahe ito, kadaro dakula kan sa mga mga baduan. So ayan, tiyaga-tiyaga muna kami sa karton na ini. Pero kung gusto niyo mag-sponsor ng gamit, lalo na gamit ni Papa, yung foam, baka lamang may, may luma ka mong foam, baka lamang pwede nung itaw sa muya para kay Papa, please. <laughs> Kaya dahil may pa nagagastusan, guys. Ang gamit mi sa harong, ta, syempre, bagong negosyante kami, bag, nangangapa pa kami sa mga budgeting, medyo nag-aabono-abono pa, ta, syempre, diit na puhunan lang, nagpuon lang kita sa sadit, ning padiit-diit na punda kula. So, ayan, di pa kami nakaka-taon ning kwarta digdi sa pangharong na pang-improve kang harong. Saka na lang, pag nakabawi-bawi na sa kwarta, makaka-improve din.
Yun. Eh.
Kung mapapansin nindo nga ni mga katambay ko, arog lang yan kayan. Day ko na antig titipig. Ta, kami ni Agom, sige snack min ko adyan, arog-arog lang ka na, oh. Basta kung ano sa makuha. Ta, dahil ka man pati makatipig digdi, ta, mahalong kay ka man giraray sa baba. Magugulo man giraray <laughs> sa baba.
Mm.
So, iya lang, patong-patong lang. Ini pala ng baduan ko, ang bado ko pantaas, bado ni Agom pantaas, ni Gio, short ni Gio, tapos ini, flat lids. Ayan, tapos ini si ano kang, sa helmet kang motor, may bagong laba man yung mga katambay ko, nilaag ko lang digdi, tahan di maatian. Ayan. Tapos ini, bado tsaka short, kaagom, ay kang aki ko. Kung mapapansin nindo, mayo pa akong laganan ng short. Ang laganan ko ng short, tigdi. Ayan. Digdi lang. Nakaano lang. Ayan. Di ko pa nga ni nagkaarayos. Ini, tinutupi ko na ni. Sa, yaan man sa luwas. Mahihiling man ang ano niya. Ayan. Tropi naman siya. Magulo nga lang. Ini, kayumi ini. Nabitbit gayod nila mama. Laag mo daw duman na. Duman. Tiyaga-tiyaga sa naman kami sa araw na sa aning buhay. Sa harong na inistaran mi. Ayan. Simples na. Ngirat-ngirat lang kami pero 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 araw na kami ang buhay mo. Nak, malamig, wag.
Saan tayo?
Hmm. Ano yan sa mo yung bag? Kang inot may uli digdi ni Agom. Na five days lang dapat. Duwa ini. Yun eh. <coughs> Excuse me. Iyo man ang gamit mo.
Mararaot na sa kuyang badon. Kukurahon na naman si Papa. Bale, tinatakpan ko pala siya. Ta, ang pader may nag, ano, grurugo na, nagrurugo. Basta may naghurulog na ano, na, arog ka ni oh, ayan oh. Naghurulog yan hali sa taas. Kaya man diit man akong pagpag. Bale pala mga katambay ko, si gamit mi pang kape, kami nawalat mi nas kila, kila Tatay Ronnie, duman sa dakulang harong, duman sa may ara ni sa tambayan mi, winawalat mi man, duman kami nag-aasikaso kan sa mo yung mga paninda. So, ayan, medyo maliit. Mayo tabi si Pap, si Mama, pa, nagsihi. Right. Pero ay arog si Papa. Ayan. Kuraho na naman siya. Bali pala si mga tugang ko, mga katambay ko. Nagpapadaraman sila, nagtagatataoman. Kundi, siyempre, sa kasakitan maray kang buhay-buhay, sa mga pangkakan, panguro daw lang ang na ano, nagagastos. Kay may mga sadiri-sadiri man ng responsibilidad sa buhay. So, yun lang to. Saka na maano, pag nakabawi-bawi. Mayo pa nga niyang wheelchair si Papa, ipapadara pa lang. Sana nga ni makaabot na. Kaya nga ni makagala-gala naman si Papa. Gustuhon kaan magduman mga katambay ko sa tambayan ta. Kaso, di pa makaduman-duman ta. Masakit pa siya magbiyahe. Ay. Na nga nito mga katambay ko, tapos na kita sa paglinig sa tuyang kwarto. Daw, pero paano na hiwas-hiwasan man lang sa tuyang kwarto. So pala mga katambay ko, kung lately pala, nagkatampuhan kami ni mother. Tapos, nung uh, birthday niya, nung pagka sa uh, ano niya, sixty, senior na na siya. Ugmado siya maright, as senior na siya. Makaka-discount na siya sa mga sa mga sasakyan niya. <laughs> Makaka-discount na siya ng bayad. So, ayan. Daw nga ni late na, uh, naisipan ko niya na saktong mayo man si mama. Tapos, di man kami makatinda. Sabi ko, ano daw kaya kung handaan ko si mama? Daw, ano sana, daw, pira sanang spaghetti, tapos cupcake, sana arog kaan, mga simpleng handa lang. So, ayan, iba na nindo ako sa pagbakal ko ng panghanda ni mother. So, ayan.